Dahil sa kadaldalan ni Claire, nilabas ni Chavit Singson na merong plunder, pagnanakaw ito si Bongbong na kaso. Nilabas niya yon. Kaya nga sabi niya, nakakalibot tayo. Pinaalala niya yon. Ngayon, Claire, ito hamon sa'yo. No. Marami pa siyang ilalabas. Sagot ka ulit, Claire. Merong bidyong ilalabas itong si Chavit patungkol kay Bongbong Marcos. Naku, video na po. Balik na po tayo sa video.
Ilocos Sur Governor Chavit Singson kaugnay sa tinawag niyang laganap na korupsyon sa Marcos Jr. Administration. Si MJ Mondejar sa exclusive report.
Mahiya siya. Mahiya po kayo dahil ito nangyari sa panahon ng administrasyon nyo. Huwag niyong sabihin na kayo pa ang hero. No. Puro tao niyo po ito nakagawa nito.
Maganda to binanggit ni Chavit Singson na ito ha. Dahil ngayon, ang kumakalat, ang palusot nito si Bongbong Marcos, eh ito ay kasalanan na naman ni Duterte dahil ito ay nagsimula nung panahon ni Duterte. Hindi, ang korupsyon po, ha, hindi lang korupsyon sa flood control, hindi lang sa ghost projects, ang korupsyon po nagsimula sa tatay mo. Kung talagang gusto nyong halungkatin lahat kung saan pinagsimula ang korupsyon, tatay mo palang guilty-guilty na. Eh pinapasak nila sa Duterte, pinapasa, dati pa yan nagsimula. Hindi po ganoon. Ang tatandaan po natin, eto ha, magderetsahan na po tayo. Wala naman pong virgin politiko. Diba? Huwag na tayo magmalinis. Iilan lang po talaga ang politikong talagang sobrang linis. Karamihan dyan magnanakaw. Pero may nagagawa. Diba? Halimbawa, nakawin mo yung 5%. Pero yung trabaho namang pinagawa sa iyo, papakinabangan ng taong bayan. Hindi po natin kinukonsinti yung pagnanakaw. Pero kasi kung lahat ng magnanakaw ay bubusisiin natin, bubuhayin pa natin yung tatay mo, Bongbong Marcos. Kayo nga eh, may kaso kang plunder, pati yung tatay mo, di ba, kaliwat kanan ng kaso niyan. So focus tayo dito. Alam mo kung bakit? Yung iba namang gobyerno, yes, hindi mawawala yung korupsyon. Sabi nga kahit Singapore may konti pa rin korupsyon eh. Huwag tayo magmalinis. Pero may pakinabang sa taong bayan. Etong lugar nyo, Marcos, etong administrasyon mo, nagnakaw na. Ghost project pa. Isipin mo, ninakaw mo na yung pera, wala ka pang ginawa.
Ilang tarang kalokohan yun, di ba? Ngayon, grabe. Kaya nga buhayang tawag eh. Garapal. Ibang klase. Ibang klase ngayon yung gobyerno Bongbong Marcos. Kaya nga yung sinasabi ni Chavit, importante dahil ngayon nangyari yan. Ngayon, administrasyon mo, Bongbong Marcos.
At huwag kayong magbintang ng iba dahil it is your command responsibility.
Yan ang maanghang na
Isa pa yun. Kung sakali naman, ha, lagi natin binabanggit for discussion purposes lang, which I really don't believe. Pero kung sakali talagang walang kasalanan si Bongbong Marcos, nangyari sa'yo yan eh. Command responsibilities yan eh. Ganyan kakabobo.
Ni former Ilocos Sur Governor Chavit Singson laban kay Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng anomalya sa flood control at national budget. Sa eksklusibong panayam ng SMNI News sa mismong tahanan ni Singson, sinabi nito na command responsibility ng isang presidente kung anumang nangyayaring issue sa kanyang administrasyon. Matatandaan na sa kanyang 2025 State of the Nation Address, kinundina ni President Marcos ang korupsyon sa flood control sa kanyang termino at pinagsabihang mahiya naman ang mga sangkot dito. Ngunit para sa negosyante, hindi sapat ang pronouncements dahil dapat may maipakulong. Kinundena naman niya ang
Exactly, wala nangyayari. At saka ako, ewan ko ha, wala akong gana kung ipakukulong nyo lang yung mga kontraktor. Hindi ko pinagtatanggol yung mga kontraktor. Pero uusbong yan, uusbong ng uusbong. Kukuha lang ng ibang kontraktor yan. O, tapos, magungurap na naman. Di ba? Hindi dapat eh. Dapat talaga mayroong makulong. Alam mo, ito ang malaking problema natin. Yung problema po ng bansang Pilipinas, sagad na po. As in, sagad na. Ito ay maituturing ko, kumbagat sa isang tao, ito po ay gahaman na talaga sa droga. Talagang adik na adik na. Yung konti na lang ma-overdose na. O kaya naman, kumbagat sa isang sakit, sa isang cancer, stage 6 na. <laughs> Nilagpasan yung stage 4. Malala na po, malubha na po ang kalagayan ng bansang Pilipinas. Kaya nga, may punto rin yung sinabi ni Cayetano. Magsi-resign lahat, overhaul. Kasi hindi po makukuha yan yung pakukulong mo yung bubwit, pakukulong mo yung contractor, wala eh. Hindi matatapos. Napakalaki ng problema natin. Ipakukulong mo yung halimbawa yung isang senador o kaya pakukulong mo yung isang congressman, wala yan. Pagbabalik-balik lang. Unless ang makulong yung speaker at saka yung presidente. Or isa man lang sa kanila. Yan, malakas na bagay na yan. Bakit? Sila ang may hawak ng budget. Ngayon, nakita natin ang kapangyarihan ng House Speaker patungkol sa pera. Pera, pera, pera. Ang laki po ng kapangyarihan ng speaker at presidente patungkol sa pera, pera, pera.
So kung makakalusot si Tambi, o hindi man siya makalusot, matanggal lang. Magpapaulit-ulit yan. Why? Sobrang powerful ng House Speaker, sobrang powerful ng Senate President, ay ng President. Uulit siya, mangungurap ulit. Unless yung may power sa pera, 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 mapakulong, mabitay, o kung ano man, maturuan ng leksyon. Yan. Titino lahat yan. Kasi andoon ang ulo ng problema eh. Andoon kung sino kumokontrol ng pera ng Pilipinas. Pag yan pinakulong mo, hinto ang korupsyon. Yan lang ang nananatiling pag-asa ng bansang Pilipinas. Dahil sobrang lala na tayo. Kaya kung hindi mapakukulong or hindi mapaparusahan, either yung presidente or yung House Speaker, delikado po tayo. Delikado po.
Planong pagpapahinto ng flood control probe sa Senado.
Ngayon, hinto na. <laughs> Wala pa na demanda. So, niloloko lang po tayo.
Eh paano naman kasi si Ping Lacson? Hininto na yung ano, hinto na yung investigasyon. Di ba ang lakas manggago? Magre-resign lang, maghihinto pa ng, mag-iiwan pa ng kalokohan.
Sa madaling salita, huwag tayong pumayag na paloko itong gobyerno na nanloloko sa atin. Demanda niyo ako kung gusto niyo, okay lang. Pakulong niyo ako, okay lang.
Yan, <laughs> naku, malaking bagay ito si Chavit, no? Malaking, ano to? Alam natin, malakas, very influential to si Chavit. Eh, ito yung mga panahon nila <laughs> na nila Erap na nagkakaloko-loko rin, no? So, konting tiis. Ang importante, malapit to si Chavit kay Bongbong at maraming ilalabas to. Pag-usapan natin.
Okay lang. Pakulong niyo ako, okay lang.
Binalikan naman ni Singson ang panahon ng martial law ng yumaong diktador na si Ferdinand E. Marcos Sr. na siyang tatay ni PBBM. Mga bangungot na inakala niyang aayusin ng kasalukuyang Pangulo.
Nakalimutan na ba ang ating kababayan? Panahon ng martial law, ano nangyari? Basahin niyo na lang history. Tapos napatalsik yung Marcos Sr. Akala ko nung tumulong ako dito sa Marcos Jr., ayusin ang pangalan nila. Hindi, mas grabe pa.
Nauna nang
Kaya antindi talaga, no? Matindi yung anong yun eh. Eh, ito ay maging lesson din sa atin lahat. Pag tayo binigyan ng Panginoon ng chance na makapagbago, baguhin natin yung maling nagawa natin, no? Tulad nito si Marcos, pwede niya na baguhin yung masama nilang pangalan. Hindi niya pa tinake yung chance, <laughs> kaya last na ito, di ba? Wala na. Hindi, ito ay political suicide. Hindi na po makakabalik.
ang Marcos. Unless na lang katulad niyan si Sara, tinulungan. Tinulungan si Imee, 'di ba? Hindi rin naman makakabalik yan si Bongbong kung hindi rin tinulungan ni Sara eh.
Ni Singson si Palace Press Officer Usec Claire Castro dahil sa umano'y personal na pag-atake nito laban sa kanya. Sa isang Facebook post, sinabi ni Singson na tila nagiging attack dog ng Malacanang si Usec Castro dahil sa mga patutsada nito. Ayon kay Usec Castro, makikipag-ugnayan sila sa PNP at DOJ para paimbestigahan ang panawagan ni Singson na bumaba sa pwesto si Pangulong Marcos.
Ayun. <laughs> Teka muna, may banat to si Chavit. Ito raw mukhang pera. At ito si Claire. Oo, pagka nakaamoy ng pera, tumatahol. 'Di ba? Oh, eh kasi napakadaldal kasi nito si Claire eh. Hindi na rin natin talaga malaman kung may adlib 'tong ginagawa o talaga bang talagang inutusan siya ni Bongbong Marcos na maging attack dog eh. Talagang lahat babanatan. Pero teka ha, may hamon si Chavit dito sa'yo. May hamon dito kay Claire.
Singson na bumaba sa pwesto si Pangulong Marcos. Inakusahan din ni Castro si Singson na kumakampi kay Vice President Sara Duterte dahil hindi umano nabigay ang hinihinging posisyon sa PCSO. Buwelta naman ni Singson kay Usec Castro.
Dodoble ko pa. Ang unang ibanat sa akin, marami pa akong hindi nalabas. Ang Pilipino, madali makalimot.
Nilinaw
Yan, teka, maganda yung sinabi ni Chavit na yon. Sagot, Claire. Ilabas mo ulit yung kadaldalan mo. Hinahamon ka namin. Ngayon ka bumira. Birahin mo si Chavit. Kasi may kumakalat po, ah. May hawak din video ito. Ay, hindi natin alam kung yun ay totoo o hindi. Pero may kumakalat na bulong-bulungan. Kaya ganito katapang si Chavit. Hindi siya matotodohan. Bakit? May hawak na video laban kay Bongbong Marcos. Kasi mahirap kalaban yan. Nakikita nyo ngayon sila Bongbong kung gaano sila nanggigipit talaga ng kalaban. Nagpapakulong. Ngayon nga pinaiimbestigahan siya, di ba? Oh. Eh, maano ka ng sedition, di ka makabail. Delikado. Pero may pinanghahawakan to. Di ba? Hindi ko alam kung narinig nyo na yung kwentong yun. Pero may pinanghahawakan tong posibleng video.
naman ito na wala siyang personal na interes sa kanyang paglantad sa publiko bilang oposisyon. Anya, hindi na nito maatim ang malawakang korupsyon at ang patuloy na paghihirap ng mga Pilipino dahil sa maling pamamalakad ng gobyerno. Dagdag pa niya, marami pa siyang ilalabas na impormasyon sa mga susunod na araw.
Yun, ang matindi ron. Ha? Marami pa, <laughs> marami pa. At alam namin. <laughs> Kaya, Claire, Banatan mo pa si Chavit. Gusto namin yun. Banatan mo pa. <laughs> No, 'di ba kaya hindi lang yung plunder na kaso ni Bongbong, yung pandarambong. Ano ang plunder sa Tagalog? Paiksiin na lang natin. Pagnanakaw na yun eh. 'Di ba? Oh, pagnanakaw. Ilabas mo ulit, 'di ba? May kaso pala yan si Bongbong. Ano ang aasahan mo kung may record na pala yung tao ng ganun? Tapos suddenly biglang nagkaroon ng nakawan sa administrasyon niya. Suddenly hindi siya magnanakaw. Suddenly malinis siya. Napaka-imposible naman ata nun. Parang wala namang atang maniniwala sa ganung kwento. <laughs> May kaso ka ng plunder before, ngayon bigla kang malinis. Nagkataon lang na nangyari sa administrasyon mo may mga pinakamalaking nakawan. Tapos malinis ka, Bongbong Marcos. Tinatarantado nyo talaga mga Pilipino, ha?